Yan mga boss, malunggay yung ulam at ginataang palabas na papaya. Ayan mga boss. Ayan yung rekado namin. Nakahanda na yan. At naabang piprito pa ako ng, ng isda dyan. At ito naman yung kasama ko, nagbubunot pa ng nyog. Ayan oh. Bubunot pa yan kasi igagata namin yan sa papaya. Nahihirapan siya dito, tinitingnan ko. Kaya mamaya tutulungan ko siya. Kasi nagigisa pa ako ng, ay nagpiprito ako ng isda. Ayan. Nahihirapan ako dito mag kasi dumidikit pa yung isda mga boss. Tingnan natin mga boss kung paano, diskarte lang yan eh. Ayan. Kakayanin natin yan paano magbalik pa ng balis isda na yan. Yan, walang dikit na yan. Yan. Hinintay ko pa yan eh. Now, okay. Nahirapan ba ako dyan? Hindi naman mahirap yan. Pritong isda lang yan, basic. Yan oh. Okay na, walang dikit yan. Walang kaliskis na natanggal dyan mga boss. Ayan, abang nakita ko na okay na yung pinirito ko, tinulungan ko na yung kasama ko magbubunot. Ganito sabi ko. Ayan. Yan yung basic sa amin. Iba kasi yung tribo niya, kaya iba-iba tayong pagbubunot. Kaya iba-iba tayong diskarte kung paano mabilis. Sanay ako dyan kasi nung bata pa ako, hindi, hindi pa ako nag-aakuan pa ako, na masanay na ako sa lola akong sumasama dyan. Ayan, pinabiyak ko na yung nyog dyan mga boss para maka, maging gata na yan. Kagurin na niya, niya mamaya. Ayan, at ako naman, nagpapainit ako ng kawali dyan para igigisa ko na yung rekado. Yan, nilagyan ko na ng mantika. At nung uminit na yan, tiningnan ko muna itong kasama ko. Ang bilis pala kumagod ng nyog nito. Ayan, mainit na yung mantika, nilagay ko ng rekado. Ayan mga boss, at nimikos-mikos ko yan. Habang hinihintay ko na malu uh, gisa maayos yung rekado kasi mabango yan boss, luya at bawang. Ayan, huwag natin madaliin pagka magluto tayo, dapat pabanguhin muna natin. Ayan, tiningnan ko ulit yung kasama ko. Isa na lang, dalawa kasi yung binalatan namin. At yun, binalikan ko ulit yung sa akin. Ayun, nilagay ko ng sibuyas. Nagtutulungan kami dito magmaluto mga boss habang ganito kami dito. Yan, nilagay ko na yung papaya kasi okay na, okay na yung rekado. Ayan, punong-puno ngayon mga boss. Tapos may nakalimutan pa ako dyan mga boss. Kasi ang isasahog namin dyan, tapa na baboy ramo. Ayan oh, dapat inuna ko yung ginisa. Pero naprito na rin yan. Yan, ilalagay ko na yan dyan. Saka imikos-mikos ko na yan mga boss. Ayan oh, yan mga boss, mikos-mikos na yan. Automatic yan mga boss. Ayan. Yan, punong-puno. Nilagyan ko na ng asin yan. Ayan, para malasa. At uh, yan, kakapit talaga sa ating papaya. Ayan mga boss. Yan yung mga boss. At uh, Malakas yung apoy dyan. At tiningnan ko itong kasama ko, pinipiga, ayun, pinipiga niya na yung gata namin. Ayan. At ito yung malunggay mamaya ilalagay namin. Ayan, tinakpan ko yan muna yan mga boss para okay. Yun, pinipiga niya na. Ibubuhos na yan dyan boss. Kasi naluluto na yung papaya natin. Ayan. Ito, at minikos-mikos ko na yan dyan mga boss. Yun, tsaka tinakpan ko muna yan dyan mga boss para kumukulo yan sa mamaya dyan. Ayan. Okay na mga boss. Nag Tingnan nyo mga boss. Yan. Nilagyan ko ulit ng asin kasi parang matabang. Saka nilagay na yung malunggay dyan na isang palanggana. Ayan oh. Paluto na yan mga boss. Ang sarap. Tingnan nyo. Nilagyan pa ng isang balding sili. Pang, yan ang pang diskarte. Okay na boss. Yan, kakain na kami niyan. Ganon kami. Ang liwanag pa, kakain na. Ganon kami kabilis dito. Mga diskarte. Alas singko kumakain na. Kumuha agad ako isang balde <laughs> dyan na para kakain na ako eh. Ayan na oh. Isang balde agad sina sinankuan ko dyan. Kinuha ko. Kasi takam na takam na ako sa ginataang papaya na ito. Saka isang planggana ng kanin. Kuha na rin ako isang planggana ng kanin. Ganito kami mag, magkain dito mga boss. Dapat magkain kami may partner-partner talaga yung ulam. Kung may, may isda, may gulay. Ayan kami. Ayan oh mga boss oh. Yan. Binuhos ko na agad yan ang isang balding gulay na ginataan na yan. Papaya. Ayan mga boss, tingnan nyo mga boss. Nai-, mainit pa nga, sinubo ko na. Kinagat ko na lang yung isda dyan para mawala yung init. Ayan, kain tayo mga boss. Ang sarap na sarap ng kain ko dyan. Ayan. Kung kumakain kayo dyan sa bahay nyo mga boss, samahan nyo ako. Ayan, ulo na lang. Ang bilis ko kumain dyan. Ayan oh. Tayong mga Pilipino, mahilig talaga tayong magtaas ng paa natin sa sa lamisa habang kumakain. Sa nakasanayan na natin, masarap pagkain kasi parang nakataas yung ang paa natin. Kaya mga boss, mapapa-, magpapaalam na rin ako dyan mga boss kasi tapos na ako dito kumain. Ang bilis ko kumain dito. Ayan oh. Ayan mga boss. Like and share na lang mga boss at uh, comment na lang kayo sa video na ito kung nakarating kayo dito sa dulo. Maraming maraming salamat mga boss at good health po sa ating lahat. God bless po.